Mga kabatots, nakasakay tayo ngayon sa bangka. Nagtitinda ako ng isda. Nagtitinda ako ng isda. Ngayon, nakita ko sila paparating. Kaya dito ako nagtitinda, mga kabatots. Ayan, ayan, dyan. Nakita ko sila paparating. Pinuntahan ko, ang huli nila pusit. Mga boss, ako na kukuha. Para may paninda ako. Kasi wala akong paninda, isda lang paninda ko eh. Yan, mga boss, ito po yung bangka nila. Dalawa po yung mga kabotos, ito po yung isa. Yan, yan. Yung huli ng isa ko konti, para sila konti. Siguro sabi sa baka may 10 kilo. Ako na kukuha para meron akong paninda. Mga boss, nakasakay tayo sa bangka. Let's go! Pupunta tayo sa amin. Doon ko kay kilo yung ano nila, yung pusit nilang huli. Yan, diretso tayo dito, diretso. Yan. Mga kabos, sa tagal-tagal ng panahon, bangka ko di ko nagagamit. Pero ngayon, nakasakay ngayon ako sa bangka. Yan, ito sila. Ito ang, ano, ito may-ari ng bangka. Mga boss, punta tayo sa bahay para magkilo ng pusit nila. Pwede tayo. Ba, meron dyan, ano, may bakal dyan. May ano dyan. Baka madali tayo dyan. Tama, mga boss, ang pusit natin, ano, tunay. Ito ang tunay na pusit. Pagbaba namin, papakita namin sa inyo yung pusit. Doon na sa bahay, ha. Sa bahay ko nakikiloy para makita nyo kung ano itsura ng tunay na pusit. Mahal tong pusit to, mga kabatos, mahal. Mga kabatos, samahan nyo po kami sa bahay. Mga kabatos, malapit tayo sa tabi. Dyan, dyan sa kabila. Dyan, dito lang, dito lang. Dito lang, yan. Yun. Dito na sa tabi. Tama, mga kabos, sa tabi na tayo. Nakikiloy natin yung huling pusit ng bangkero. Okay, right. Pusit, kukunin ko. Para may paninda. Kasi talagang mahirap ngayon ang pusit, gawa ng konti ang mga nahuhuli ngayon. Yan, mga boss, andito tayo sa tabi. Ay, tataasan namin itong ano, bangka ng bangkero.
Okay na siguro. Ay, di ba maanod? Ay, dyan namin. Kunin mo yung, ano, kunin mo pala yung isda nyo. Ay, isda yung ano pala, yung pusit. Ay, ayun pa isa yun, oh. Okay, dalawa kasi yan, mga kabatots. Pares ko konti yung huli. Di ako nang kukuha para may paninda ka bukas mamaya. Pag Ay, nga pala.
Cooler mo. Ay, nako naman ito.
Hindi maubos to, walang problema kasi sariwa po.
Nakabili nga ng pusit, naiwan naman ang cooler.
Sariwa po tong huli ng mga bangkero. Ay, hintayin natin isa, mga kabatots. Tayo, hintayin natin dito na. Baka hindi alam niya kung saan ang bahay namin eh. Ito, ito.
Dito na, ganyan na dito.
Hintayin natin. Aba, ito po yung huli nila, oh. Yan. Tanghali na kayo, no?
Tanghali na doon sa kasamahan namin isang paikot-sikot-sikot na yun.
Ayan, Ay, pang isa.
Aga-aga pa namin yan eh.
Mga kabatots, hintayin natin. Baka doon natin kiluhin sa bahay. Parehas. Lalampas kayo sa 10 kilo yan sa tingin mo?
Meron.
Titingnan natin.
Yeah.